So guys, good morning. Ayan. Kagaling ko lang sa labas. Kaloka, masyadong malamig sa labas. So ayan, mukhang halatang nilalamig tayo. So ayan, nag-prepare ako ng teko, tea. So kailangan kong magpainit muna dahil kagaling ko lang sa labas. Nagbayad ng school canteen ng anak ko. Kaloka. Tumaas ang mga bayaran ngayon, as in. Since nung natapos ang COVID, tumaas lahat ng mga bayarin. So, ayan. Painit muna ako dahil ang lamig sa labas. Kailangan ko pa maghintay ng bus. Isang oras ang hihintayin mo. So, ayan. Tiis-tiis lang. Then, ito pang nakakatawa. Share ko lang yung sobrang kakuriputan ko, as in. Kaya lagi ako napapagalitan yung asawa ko. <laughs> So, ayan. Dahil sa kakuriputan ko, minsan sarili ko, hindi ko na nabibilhan. Dahil since nung nag-asawa na ako, nung nagkaroon na ako ng anak ko, hindi na ako masyadong bumibili ng mga gamit ko. Yung mga anak ko na lang ang pinagtutuunan ko. So, yung mga gamit ko naman, <laughs> yung asawa ko na lang, yung mga <laughs> kaloka na ano na tayo. Minsan yung mga gamit kong gusto kong bilhin, yung asawa ko na lang <laughs> bumibili. Kaya, tapos yung pera ko naman sa mga anak ko. So, ayan. Yung kakuripot. Kwento ko yung kakuriputan ko. As in, kukwento ko, itatawag ko yun. Itatawag ko dun. Ah, kaloka. Itatawag ko yun mamaya sa asawa ko. Ayan, magagalit na naman siya. <laughs> Dahil instead sana na, plano ko sanang mag-bar. Magbabar sana ako eh. So, naisip ko, dahil ang gagastusin ko lang naman sa pang-bar ko is 10 euro. 10 euro. Bibilhan ko pa yung mga brush ng anak ko. Kaso nga lang sa ano, sabi ko na lang sa isip ko, bibili ko na lang mga gamit ng anak ko. <laughs> Instead na mag-bar ako, bibili ko na lang ng gamit ko. So, sa bahay na lang ako magtete. Ayan. Ganon ako kakuripot. <laughs> Tapos ikukwento ko yun sa asawa ko, magagalit na naman. <laughs> Bakit di ka ba nagbar sa ano, magkape o magkapuccino sa bar? So, sayang. Eh, saglit lang naman ako. Then, bili ko na lang yung gamit ng mga anak ko. So, ayan. Magpapainit muna ako dahil malamig. Ang binilhan ko na lang yung mga brush ng anak ko. So, instead na magkakapuccino ako para sa sarili ko, binili ko na lang ng ano, ng mga gamit ng anak ko. So, ayan.
Bilihan ko ng yung mga jacket ni Camila para sa gymnastic niya dahil kulang. Kulang siya. So, meron siyang tatlong jacket dun. Lahat ang kinuha ko, mga ganito, yung may zipper siya. Para pag start na silang mag-gymnastic or tawag dito yung physical education, PE sa atin. Ayan, ang dami ko naman sabi. So, yun, instead na itataas pa niya yung damit niya, so, ang kinuha ko na lang jacket niya is ito. Itong tatanggalin niya. So, 'di ba? <laughs> Imbes na pagbarko na lang, bibili ko na lang <laughs> ng gamit ng mga anak ko. Ganun ako. Instead na para sa sarili ko, bibili ko na lang sa mga anak ko. Then, dalawang pantalon. Yung talagang pang winter na. Kailangan ko na magpalit yung mga pantalon ni Camila dahil yung mga gamit niya, yung mga pantalon niya, lumiliit na, binigay ko na lang kay Liana. Then, syempre, bibili ako rin ng mga, pag bumili ako ng gamit ni Camila, bumibili rin ako ng gamit ni Liana. Kailangan parehas ko silang bilhin dahil hindi naman porket maraming pinaglumaan ni Camila, tapos ibibigay ko Liana. Tapos si Liana, hindi ko na siya bibilhan. Kailangan ko pa rin siyang ibilhin dahil gusto ko pantay silang dalawa. So, ayan. Ayan ang kakuriputan ko. Kaya minsan, sabi ko sa asawa ko, pinagmamayabang ko na, pasalamat ka, <laughs> hindi ako maluho kung hindi wala kang ipon. Sabi ko gano'n sa kanya. <laughs> Nakajackpot ka. Charot, sabay ganun sa kanya. Ganun kasi ako, kahit nung dalaga ako. Nung dalaga, nung hindi naman talaga ako maluho, hindi na ako mahilig sa mga demarka. So, nung nag-asawa na ako, doon ako nakatikim ng mga demarka. Yung asawa ko lahat bumibili. <laughs> Kaloka. <laughs> Doon ako nakatikim ng mga demarka. Pero minsan sabi ko sa kanya, wag masyado yung mga ano, dahil ayoko din nagpapa-spoil. Dahil once na in time na mawalan siya ng pera o kinulang kami sa budget, ayoko yung nafe-feel ko na na-spoiled ako. Yung sasamang ng loob ko pag hindi ko na di niya nabili yung gusto niya. So ayoko ng ganun. Ayoko nagpapa-spoil. Kahit siya mismo ang nagbibigay sa akin. Lalo siya lang mag-isang nagtatrabaho. So ayoko siyang spoil din. Nakakahiya. Nakakahiya, sabi ganun. So sabi ko sa kanya, maswerte ka, hindi ako maluho. Sabi ko ganun sa kanya. So may <clears throat> sarili naman akong pera. So ang instead na ibibili ko sa sarili ko, para na lang sa mga anak ko. So, nung panahon na dalaga ako, nabibili ko naman lahat ng gusto ko, nasusuot ko naman lahat ng gusto ko. So, ayan. Para sa mga anak ko na lang. Ganon ako. So, ayan. Kaya ganun kaswerte yung asawa ko. <laughs> Charot. Ganon talaga.
Kailangan ko nang magpainit. Then, mamaya, buti, meron pang natira yung linuto kong sinanglaw. Sinanglaw sa tawag ng mga Ilocano. So, magsusup ako then rice. Konting rice na lang. So, ayan. Kailangan ko nang magpainit. So, guys, thank you sa panonood sa vlog ko ngayon. Yun lang ang share ko ngayon, yung kakuriputan ko. <laughs> So, ayan. Thank you for watching sa mga nanonood ng vlog ko. Thank you, guys! Ayan, ang ganda ng Christmas tree ko sa likod ko. So, ayan. Bye-bye!